Magkakaalaman na at magkatatapatan na ang dalawang mag...
Oo nga, kung ano mga sinasabi mo. Ngayon mag-uumpisa ang laban. Laban kay Joshua, sa kay Robot. Simulan na ang karera!
Nahulog to ah! Oh! One, two, three, go!
Iwan ka, oh, aking ina mo. Tapon mo yung motor mo.
King ina mo, Lucio, susunod na kita.
Mga ganggang.
What's up, neighbors? So, king ina, ito na yung pinakaantay nyo. Ayun, oh, dudurugin ko yun, oh. Wala naman yun, eh. Mga Teletubbies yan, eh. King ina, mga N MAX pang deliver lang naman mga motor nyo. King ina nyo.
Oh, easy.
Dapat laki ng crab yan eh.
Magkakaalaman na at magkatatapatan na ang dalawang mag...
Oo nga, kung ano mga sinasabi mo. Ngayon mag-uumpisa ang laban. Laban kay Joshua, sa kay Robot. Simulan na ang karera!
Mag-race na! Ay, race pala. One, two, three.
Oh! Oh! Nahulog to ah! Oh! One, two, three, go!
Iwan ka, oh, aking ina mo. Tapon mo yung motor mo.
Hinawakan eh! Hinawakan niyo eh!
Tanga lang. I-junk shop mo na yan. Bulok.
Kung ako sa'yo, sideline ka na lang, magpudbanda ka.
Mm, may daya yun ah.
Oo.
Ano, panis kayo, no?
Oh, dinaya, di ba?
Pwede na tansyoin yung motor
Dinaya!
Dinaya.
nyo.
Oh, sino una? Sino una?
Ano? Ano, Joshua? King ina mo, Lucio, susunod na kita.
Mga ganggang.
Durog yung, durog yung pinsa mo.
Mga ganggang.
Ano, nilagyan ko to ng turbo. King ina, ano, sino pa susunod? Ano?
Reason!
Durog ka, king ina mo, wala ka nang rason.
Hinawakan eh!
Hinawakan.
Hinawakan ni Barney!
Talo ka na eh. Nawakan. Kaya king ina mo, Lucio, susunod ka na.
Motor mo kulay pink, pamana pa ng lola mo.
Kaya yung Raider mo, king ina mo, wag mo na ilaga, tinatago mo pa eh, ha?
Hinawakan eh! Hinawakan eh!
King ina nyo, ayun, dapat lang yung talo ka, king ina mo.
Lang yan. Hinawakan ako eh.
O ano?
Talo.
O ano, king ina, pinatunayan ko lang sa inyo, nakakaya ko kahit sino, kahit sino motor itapat nyo.
Talo, tanga. Ano? Hoy. Hoy, Lucio, sunod ka na. Pag talo, wag na magrarason.
Kahit sino makipagkarera sa amin, wala kang pag-asa.
Parang may mali doon.
Parang mali, king ina, manahimik ka, okay na yan, king ina mo.
Baka ikaw mali ka. O, manduruga kayo!
Durugas, doon ka na, pangas pangas to, king ina nito. Nawakan, layo.